Okay na rin. Ma, I chong long first.
Happy happy birthday na. Salamat nga.
Ha? Ah, maybe should be a minute.
Abot sa amuang pamilya na buutan o mapinangga sa
You stay in your room. I will chong long.
Kaayo jud nga.
But ala, here, ala mo is I cut it up here. You wait me here. I just song long only.
Salamat kaayo na sa nga
This here is cold, oh. I'm go- I'm, I'm going there soon. Pag ikaw talaga minahal ang biyenan mo, ibig sabihin, mabuti ka talagang manugang. So, itong si Elias, syempre, itong si Abegail, birthday niya kasi. So, nung last two days yata pa ang birthday niya. Pero pareho kami September, ha. So, yun na nga, nagba- nag-greet din si, syempre, nag-message din si Elias sa kanya na one day papakasalan din daw siya ni Elias. Mm. And of course, syempre, mga nakapaka-touch yung messages ba para sa kanyang partner. And at itong sa kanyang manugang ay grabe, ay sa kanyang biyenan ay ang napaka-touch, nakaka-touch din yung message ba kasi sinabi niya na na pasalamat siya na dumating si Abby sa buhay nila. So, ibig sabihin nun, malaki talagang hugot nun, guys. Na blessing, kumbaga, sa kanila si Abby ba. So, we don't know ka naman kasi anong pinag-umpisahan talaga nila, guys. Pero sila yung nakakaalam. Pero, alam niyo yun, nakakataba ng puso na may manugang kang gano'n at nakakataba ng puso na meron kang biyenan na gano'n. Di ba? So, ganun yan. Kasi sa panahon ngayon, madalang lang talaga magkakasundo ang magbiyanan eh. So, at least sa kanila, nakita, nakita natin sa kanila na ang ganda ng kanilang samahan na at nag, andun talaga ang pagmamahalan at respeto sa bawat isa. So, walang, walang maraming magmamahal kay Abby kung masama siyang tao. Well, na-judge talaga siya natin, no? Actually, hindi ko naman talaga siya na-judge. Sabi ko nga, baka yun talagang personality, personality niya na medyo akala mo nakasimangot, which is deep inside, ay mabuti naman talaga siyang tao, which is, nagdepende ako sa sinabi ni Elias na hindi talaga siya ganun. Ganun na talaga siya, yung, yung mga facial or, or mga action niya, pero mabuti siyang tao. Di ba sinabi naman ni Elias na, na pinagtanggol siya ni Elias. So, yun yun, guys. So, kumbaga, hindi talaga tayo makahusga sa tao, do. Minsan masasabi niya, ay, itong tao na to, blah, blah, et cetera. Pero, hindi naman natin nakakasama in person kasi totoo, sa totoo lang, makikilala mo talaga ang isang tao pag nakakasama mo talaga sa isang bubong. And I, thank you.